So what's up mga Otit? Kamusta kayo at welcome back ulit sa channel ko. Nandito tayo ngayon mga Otit sa Bria thirteen. Dito sa kapitbahay natin mga tito. Hindi ko alam may nag-iisda pala dito kaya eto mga tito, pasukin na natin to bago pa pasukin ng iba. Tara, samahan niyo ako kung anong mga gapi at mga molly na nandito mga Otits. Yun mga tito, kasama natin si Otit June. Pre, yun no. Kapitbahay lang natin to sa Bria mga Otits. Kaya sa mga nag-walk-in sa akin, hindi lang ako yung nag-iisda dito mga Otits. Ayan, eto pa, yung kapitbahay natin. Otit, unahin natin tong ref tab mo, Otit. Pakita natin sa kanila kung anong meron dito.
Ah, meron tayo ditong crayfish. Ah, nagre-range na siya ng four to five inch. Tapos halo-halo na yan kasi kulang pa tayo sa lalagyan. Ah,
Pakita nga na natin, Otit. Yun, no? Pumapalag pa, Otit, ah.
ah,
Otit, anong gender niyan, Otit?
female.
Female, mga Otit, ayan.
Yung galing sa'yo, Otit, yung mga crayfish na kinuha ko sa'yo. Yung
Tapos ngayon, Otit, napaparami mo na.
ah, hindi pa, hindi pa ako nakakapagparami, pero iniintay ko na lang silang mag-breed. Mag kasi malalaki na rin naman na sila.
Gano'n mo nga, Otit, ulit na ano yan, na nabili sa akin? Gano'ng kalaki?
Ah, mga nagre-range lang ng one, one to two inch. Ah, oh, wala pang two inch.
Oh, maliit lang, no? Maliit pa, no?
Oo, kasi excited na ako nun eh.
Pero ngayon, oo.
Excited na akong mag-alaga ng craylings nun eh.
Pero ngayon, ang lalaki na, Otit.
Oo.
Pwede man, pwede ng panigang.
<laughs> Pwede na, pwedeng pwede na. Ito nga, may kangkong pa tayo, pwede ng panigang.
Sinigang mix na lang kulang na, Otit, no?
<laughs> Oh, bibili na lang tayo sa tindahan. Yung ano ko kasi, uh, nagustuhan niyang mag-alaga ng isda pag napapadaan kami sa pet shop, may nadadaan ng pet shop. Uh, gusto niya raw mag-alaga ng isda. Ngayon, sinamahan ko, bumili kami ng mga ilang pirasong molly and then betta. Ngayon, siguro nanawa na yung bata. Minsan, puro laro, puro laro. Ako na rin ang nag-aalaga. Eh, habang tumatagal, nagugustuhan ko mag-alaga. Tapos, parang na, na-inspire ako. Tapos, parang nakakawalan ng problema pagka tinitignan mo yung mga alaga mo. Hanggang sa, ayun na nga, sinasabi nila, nanganganak ang aquarium. Nanganganak ang mga lagayan. Ah, kahit anong pwedeng paglagyan, na uh, yun nga, ah, Nag-alaga ako na nag-alaga sa medyo dumami-dami na rin.
Bukod mga otit sa mga crayfish, meron pa itong kapitbahay natin mga tito na mga molly. Kailan ka nagsimula sa pag-aalaga ng isda? Gusto mo ba ng free aquatic plants at Bettas Journey sticker? Shop na po sa Shopee natin at Lazada. Marami tayong available na quality fish food dyan at vitamins ng mga isda nyo. Check out na!
Halos mga isang taon na rin ako nag-aalaga. Ah, nagsimula lang ako sa molly na pailan-ilan, tapos ayun, nag-breed, dumami ng dumami, hanggang sa, ayun, sineparate ko na, kailangan ko na rin ng lalagyan.
Ito mga nandito.
Pang-out na siya. Malalaki na rin yung mga yan.
Ano ba yung mga molly mo dito, Otit?
Ah, eto, mga platinum, ah, gold dust. Ito, halo-halo eh. Ito, mga black molly to. Ah, sa mga katrabaho ko, ah, bumibili sila per pira-piraso. Ako na rin naghahatid sa kanila, papunta rin sa ano kasi malayo rin ang trabaho ko.
Side hustle, no?
Oo.
Side hustle.
Ah, tapos minsan may mga napapadaan dito. Pagdaan kasi nila dyan, napapatingin-tingin dito sa ano ko. Tumitingin, bumibili yung iba, yung iba nag-viewing lang. Pero yun, nakakapag-out-out ako.
Pero ito, totally libangan mo rin.
Oo, libangan lang talaga.
Oo. Tapos ano pang meron dyan sa aquarium na yan, Otit?
Ah, meron ako ditong ano, P K B M. Ah, halos bago pa lang to pero ayun, gusto kong parami rin para kahit papaano ah, maganda-ganda tingnan.
Dagdag collection sa mga molly mo.
Ah, ah, ah.
Tapos itong nandito, sa ano to, storage box.
Ah, ito yung mga lahat ng fry ng mga molly ko dyan. Pinagsama-sama ko para kahit papaano hindi mabuli, sabay-sabay lumaki. Dati rin, nag-alaga ako ng beta, siguro mga marami, ah, hindi naman sobrang dami. May mga iilang piraso rin ako, tapos nakapag-breed na rin ako ng beta. Eh, medyo nanganak kasi ang asawa ko at hindi masyadong nababantayan yung bunso ko. Na-overfeed at basta hindi masyadong na ano kasi nasa trabaho ako malayo. Ah, in-out ko na rin siya. Pero yung in-out ko yun, may kausap na akong buyer ng aquarium, mga fifteen gallon. Ngayon, yung pinagbentahan ko nun, ayun yung pinagbili ko ng mga aquarium ko. Meron ako ritong swordtail.
Short tail. Ito mga, ano, ang lalaki. Ang lalaki na itong mga to.
Ah.
Ikaw na mismo nagpaanak na ito.
Ah, sa akin na yan.
Ikaw na nagpalaki talaga.
Ah, ah.
Laki, no?
Kaso namatay yung lalaki niyan, kaya medyo nahinto yung breeding nila.
Mm.
Pero ngayon, malalaki na sila, pwede ko na rin silang pag-breed na rin.
Pero ibig sabihin, ilang gallons to? Parang mga ten ata, no?
fifteen.
fifteen? Dito na sila. Simula fry?
Ah, dyan na. Ah, dyan na sila.
Grabe, napalaki ni Otit ng ganito kalaki yung mga swordtail. Laki, no? Grabe. Eto, Otit, ano to?
Ah, Guppy.
Gapi.
R D S S.
Mm, Red Dragon.
Ah, halos kabibili ko lang.
Snake skin.
Ah, paparami pa ako.
Paparami ka. Tapos itong mga nandito, fry.
Try ito ng mosaic. Ah, ayun, mosaic. Tapos ah, meron ako rito ano, kabibili lang din na Blue Panda, Feeder.
Oo.
Ah, try na ano to, feeder. Napakarami niya.
Ano, Otit? Ito ay
Try ng feeder.
pig dirt. Sobrang dami, grabe. Ito, fry ng pig dirt, Otit.
Ah,
Grabe, ang dami. Ilang bugahan to, Otit?
napakarami niyan.
Ilang bugahan to? Ilang batch?
Hindi, ah, maraming batch kasi marami namang ano yan eh.
Hmm.
In-out ko lang yung mga breeder niya na.
No, no na.
Ah.
No, no na.
Pero halos sabay-sabay naman bumuga yung mga female kasi sama-sama naman sila sa community.
Ang ganda ng tubo ng ano ni Otit, oh. Ay, tumulo na tayo. Ito, ang ganda ng tubo ng water lettuce ni Otit dito. So, ito, Otit, ilang months na to? Tingin mo.
Yung
Feeder two na yan.
mga ano na to, ah, weeks pa lang. Yung iba may halos isang buwan, ganyan.
Isang buwan. Otit, nagbebenta to ng mga tubi, no? Nag-hunt ka, di ba? Hunter ka?
Ah, ah, ah.
Nag-hunt. So, yun, mga tito, kung gusto nyong mag-avail sa kanya ng tubig, kasi si Otit nag-hunt to ng mga moina, daphnia.
Oras na out ko eh, lalo na kung panggabi ako.
Hmm.
Pag panggabi ako, pag out ko ng seven A M, dumidiretso ako niyan sa pag-hunt ng tubig.
Ah. Tubig.
Uh, sinasaglit ko lang.
Ah.
Uh, hindi naman ako kumukuha ng napakarami.
Ah.
Sinasaglit ko lang, at least kahit paano may makukuha ko.
So, kunyari, meron lang o-order sa'yo, papasobrahan mo lang.
Ah, ah, ayun, ah, pagka may mga extra akong oras, ah, hindi ko sinasayang, ah, kumukuha ko ng, ng tubig para kahit papaano meron ako diyang stock. Tapos para may, pag may kumontak sa akin or bibili, meron akong naibibigay. Eh, napapakain ko na rin yung mga isda ko ng tubi pagka walang order. Ah, ayun, goods naman. Nang, syempre, hindi lang puro maliliit na isda lang ang nakikita natin. Ah, mas maganda rin na may nakikitang malaking isda.
Masarap pagmasdan, no?
Oo, oo.
Otit, no? Chill-chill lang, no? Chill-chill.
Chill-chill lang.
Three years old yung mga yan.
Tapos, Otit, dito, may mga ano ko dito, no? May mga pasimple kang mga tab dito, no? Punong-puno ng hornwort, Otit. Anong meron dyan, Otit?
Ah, hornwort, saka may ma- konting fry na gapi, saka napakarami ritong apple snail. Ah, nap
So, ito yung mga hornwort na binibenta mo naman din sa mga online.
ah, binibenta ko rin yan. Ah, pinopost ko sa Facebook kung minsan, ah, minsan ah, sa mga group.
Tama, Otit?
Ayan, napakarami niyan.
Grabe, oh. Tapos ito pa yung mga hornwort. Taas mo nga, Otit. Taas mo nga lang yung hornwort, Otit, para makita nila. Dakutin mo, Otit. Dakutin mo, heaven yan. <laughs> Ang dami, oh. Boom!
Marami pa ron sa ano, sa labas.
Sa labas.
Ah, ah.
Tignan natin, Otit. Okay lang? Pwede ba magpaluto ng crayfish, Otit? Tapos may kangkong ka naman, eh, no?
<laughs> Pwede, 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 pwede.
Pwede, pwede. Angat mo nga, Otit. Parang marami ako nakita ang hornwort din dyan, eh.
Ah, napakarami niyan, Otit. Puno yan. Inibabaw, inibabawan ko lang ng ano yan.
Grabe, mga Otit.
Kangkong. Ayan.
Oh, tignan nyo naman. Hindi.
Lasa ilalim.
Dito ako natuwa, eh, oh. Tignan nyo, mga Otit, oh. Ang daming ugat. Nag-uugat-ugat na.
Ayan, dalawang timba yan. Dalawang timba.
Tapos ito pa.
Ito, mas marami sigurado to.
So, bali nagiging side hustle mo itong mga to.
Ayan, ayan, napakarami niyan.
Ang dami. Grabe dami. Parang, ano, no? Uh, fifty percent tubig, tapos mga ano, fifty percent din yung hornwort.
Ah. <laughs> Ah, ayun, enjoy nyo lang. Ah, yung dati kong hobby noon, ngayon, side hustle ko na ngayon. <laughs>
Lapit bahay ko lang. Sobrang lapit lang nito sa bahay. Pero Otit, saan kanila pwedeng mapuntahan?
Ah, dito sa Bria Homes, ah, Block five, Lot twelve. Ah, dito lang, malapit lang kala Otit.
At dahil hunter ka ng mga tubi, tapos nagbibenta ka ng mga hornwort na which is kailangan ng mga nagagapi ngayon, saan kanila pwedeng makontak?
Ah, ah, sa Facebook ko, ah, Junrey Ihara po.
So yun, ipapop na lang natin dito, tapos sa comment section, mga Otits, i-check nyo na lang, pwede nyo siyang i-follow, pwede nyo siyang, ayan o, para makita nyo, masubaybayan nyo yung mga binibenta niya, mga tito. Otit, ito na ang matinding tanong. Kung ang tawag sa nag-groom ay groomer, anong tawag sa nag-show? Shower! So yun, mga tito, kita-kits sa susunod na vlog. Maraming maraming salamat sa inyo. Fish lahat!